Magandang araw, mga kaibigan ng Buzz. Ngayon, pag-uusapan natin ang ilang kontrobersyal na balita sa mundo ng showbiz. Ang dating aktres at mang-aawit na si Lindsay Custodio ay kinasuhan ng cyber libel ng kanyang estranged husband na si Frederick Cale. Ano ang bottom line ng kasong ito? Tingnan natin ang buong detalye. Buzzers, naharap ngayon si Lindsay Custodio sa isang malaking legal na labanan matapos kasuhan ng cyber libel ng kanyang dating asawang si Frederick Cale. Ayon sa ulat, may malisyosong pahayag umano si Lindsay sa eksklusibong panayam ng Philippine Entertainment Portal, PEP.ph, noong Mayo 8, 2024, sa kanyang complaint affidavit. Sinabi ni Frederick Cale na ang mga pahayag ni Lindsay sa panayam ay nakakasira sa kanyang reputasyon. Partikular niyang tinukoy ang mga akusasyon ni Lindsay na hindi siya nagbibigay ng suporta at kinukuha ang pinaghirapang pera ni Lindsay sa kanilang kasal noong Mayo 1, 2022. Ayon kay Cale, ito ay nakapanghihinayang, hindi totoo, at isang kaso ng cyber libel. Samantala, hindi pinalampas ni Lindsay ang pagkakataong ipagtanggol ang sarili. Lumipad pa rin siya mula Muntinlupa patungong Cebu para personal na humarap sa preliminary investigation sa Mandaue City Prosecutor's Office. Ayon kay Lindsay, inamin din ni Lindsay na nagulat siya sa kaso laban sa kanya, lalo na't kailangan pa niyang lumipad patungong Cebu para sagutin ang reklamo, pero mga buzz, hindi ito ang unang pagkakataon na humarap sa korte ang dating mag-asawa. Noong Hunyo 2024, si Lindsay mismo ang nagsampa ng kaso laban kay Frederick sa ilalim ng Republic Act 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Gayunpaman, na-dismiss ito dahil sa mga issue sa jurisdiction, hindi rin doon natapos ang kanilang legal na labanan. Noong Nobyembre 2024, nagsampa si Frederick ng kasong perjury laban kay Lindsay, ngunit agad itong na-dismiss. Ngayon, isa na namang kaso ang kinakaharap ng aktres, cyber libel. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy ang paunang investigasyon sa kaso sa Mandaue City. Sa kabila ng inaasahan na dadalo si Frederick Cale sa pagdinig, ayon sa kanyang abogado na si Attorney Karamba, siya ay kasalukuyang nasa Canada at hindi nakarating sa pagdinig. Mga buzzers, ano ang iyong opinyon sa kasong ito? Makakamit kaya ni Lindsay Custodio ang hustisya? O may basehan ba ang kasong cyber libel na isinampa laban sa kanya? Magkomento sa ibaba at magbigay ng iyong opinyon. Para sa iba pang maiinit at eksklusibong balita sa showbiz, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines. Abangan ang aming susunod na update sa kasong ito at iba pang trending na balita sa showbiz. Magkita-kita tayo sa susunod na video, manatiling buzz!